Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Maraming dugo ang nawala kay Margaret nang dahil sa kanyang paglaslas ng pulso, kaya kinakailangan abunuhan kagad siya ng dugo. Ang sabi ni Napoy, kuhanan kagad sila ng dugo ngayon na. Ngunit ang sabi ng doktor na wala sa kanila ang nagmatch kay Margaret. Ang sabi ni Christoph, ang ibig sabihin na hindi nila kapatid si Margaret, hindi siya tunay na Royales. Biglang dumating si Manang Cleofe sa ospital upang mag-donate siya ng dugo kay Margaret dahil type B din ang kanyang dugo. Kaya nagdududa na nga si Christoph na anak ni Cleofe si Margaret sapagkat nagmatch ang kanilang mga dugo. Pinag-uusapan naman ng mga kasambahay ang kalagayan ni Margaret kung bakit hindi ito nagmatch ang kanyang dugo sa isa sa mga kapatid niya at bakit kay Cleofe pa. Ang sabi ni Marta, kung hindi royales si Margaret, malamang anak siya ni Manang Cleofe. Samantala, nagtanong si Cleofe sa nurse kung sapat na ba ang kanyang dugo para makatulong kay Margaret. Nagtanong din ang nurse kung anak ba niya ang pasyente. Ang swerte niya dahil may isang ina na handa siyang iligtas. Ngumiti lamang ang tugon ni Cleofe. Si Cleofe kaya ang tunay na ina ni Margaret at paano ito nangyari? Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.